Oh, ito, si Madam, Ma'am, oh. May pakilala ko sa'yo. Pasok kayo dito. Ma'am, remember kanina meron kayong binibigay sa akin pera, donation para sa programa.
Po. Opo. Opo.
Yung kwento niya po, ma'am, sinasaktan siya ng kanyang dating live-in partner.
Opo.
Nagsawa na siya, nilayasan na niya, at ngayon, nangutang pa nga siyang pamasahe papunta rito.
Opo.
Bukas sama namin siya kunin yung baby sa Pampanga. Pag nakuha yung baby sa Pampanga, uwi na po siya ng Bicol.
Opo.
Dadalhin niya ng baby doon. So, ayan ma'am, kung gusto niyo makatulong sa kanya, kasi wala siyang pamasahe pa uwi ng Bicol.
Opo. Opo.
Saan sa Bicol?
Daet po.
Sa Daet. Uwi siya doon.
Dahil.
So, naisip kita, ayun, ayan oh, kanina gusto mag-donate ni ma'am.
Opo.
Oh!
Ito po.
Wow! Buksan mo yan, ma'am. Mas maganda, ikaw na magbukas. Galing ko sa kanya yan. Uy, mako. One. O, hawakan mo, ma'am, ha?
Ayan.
Okay. Two. Three.
Ulit yun.
Malutong talaga ito. Four. Ang bango. Five. Wow. Six. Uy. Seven. Eight. Nine. 10. $200.
Opo.
Galing po siya sa US.
Pasensya na po kayo. Ay, wala pong ano man.
Oh.
Maraming salamat po.
Wala pong ano man. Maliit na bagay po yan para lang makatulong sa inyo. At masaya na po ako, nakita ko po yung idol ko, si Raffy. Huwag po kayong mag-alala.
Thank you po.
Ang Diyos po hindi po nawawala sa atin. Lagi pong nandiyan.
Thank you very much po.
Basta sikapin niyo pong mahalin niyo na lang po yung inyong mga anak. Dahil sila po ang kayamanan natin.
Hindi lang po talaga ako sinasaktan. Hindi naman talaga po ako lalapit dito sa kapatid po. Gusto ko talaga po makuha yung anak ko po. Kasi ayaw nilang ibigay sa akin po. Eh, pinagtutulong-tulungan po nila kasi ako.
Ibibigay po ng Diyos yan. Basta po, panghawakan niyo pong mahalin ninyo, tumayo po kayo ng nakatayong maayos. Maganda po yan para sa mga anak niyo.
Thank you po, ma'am. Po, thank you po.
Ma'am, yeah.
Thank you very much po.
Marami po, wala po. You get hug.
Bago.
You hug to her.
Oh, ang bait naman ng bata.
Myself.
Wow!
Have a nice trip.
Thank you.
Ang galing naman.
Welcome po.
Oh, si ate.
Good luck po.
Thank you, be.
Sana po makuha niyo yung baby niyo.
Oo, thank you.
Opo. Ingat.
Ma'am, napakabait itong mga anak mo.
Opo. Salamat naman po. Ay, dahil po turo nga po ng nanay ko, kailangan po ang mga anak ginto para sa ating mga magulang. Kahit ano po mangyari, huwag pong bibitiwan ang ating mga anak. Masama o mabuti, sabihin lang po, magkakaintindihan.
Alam mo kung bakit sila mabait, ma'am?
Opo.
Kung siyang puno, siyang bunga. Kung ano yung puno.
Opo, yun po.
At saka na-retain nila yung kanilang Filipino heritage, itong bata.
Opo. Opo sila. Mga Pilipino rin.
Kaya ikaw, sister, pagpunta mo na abroad, huwag kang magbago tulad sa kanya, ha?
Yes po. <laughs>
Oo.
Ay, hindi po mangyayari yan.
Mabait kasi siya.
Ay, opo. Yung dalawa pa po, mapakabait din po. Swiss Espanyol din po yun.
Ah.
Sabi ko sa Panginoon, Diyos ko, bigyan mo akong unang langit. Binigay yung Swiss Espanyol.
Oh.
Diyos ko, bigyan mo akong pangalawang langit. Binigyan ng Amerikano.
Uy, dapat meron pang tatlo.
Oh, yun. Wala na po.
<laughs> Kala ko hingi ka pa.
Apat na po yung mga anak ko.
Okay na.
Mayaman na po ako sa mga bata.
So, ibig sabihin, malakas ka kay Lord.
Eh, siyempre po.
Yung mga request mo, pinagbibigyan.
Eh, kasi po binibigay ko naman po kung anong meron ako.
Okay, ito na nga, ito na nga ebidensya.
Sineshare ko po. Opo. Tsaka po yung kahit po bumabalik ako dito, pumunta dito, namimigay po ako sa bawat mga pinupuntahan ko lugar.
Ebidensya.
Sa Cebu, sa Davao, sa Pangasinan, sa Batangas.
Kaya pala pinagpapala kayo.
Nagbibigay po ako. Marami pa nga pong gamit dyan na school supply sa bahay ko. Eh, sabi nga, pera daw mas importante.
Oo.
Kaya hindi naman po kayo tumatanggap.
Malaking bagay po yun. 10,000 pesos. Ang laking pera yun. Di ba, ma'am?
Maliit po yun.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat po. Malaki na pong tulong po yun sa anak ko po.
God bless po. Wala po problema.
Kasi gustong-gusto ko rin po talagang magtrabaho para rin po sa anak ko.
Opo.
Alam mo, marami na namang iyak na netizen to. Pag napanood nila ito, sinisiguro ko sa'yo, marami maiyak sa tuwa itong ginawa niyong gesture, ma'am. Okay?
Salamat po.
Ma'am, thank you ha.
Salamat po, Idol.
Thank you talaga.
Eh, naku.
Okay.
Take care po mga anak niyo po.
Ayun. Okay.
Huwag niyo po pababayaan.
Sige. Ingat ha.
Huwag mo po limutan po tayo.
Po, thank you. Hindi ko po kayo makakalimutan kasi tinulungan po niyo ako. Malaking halaga na po to sa akin na tulong po niyo sa akin. Thank you very much po.
You're welcome po.
Englishin mo na lang, okay na kasi hirap siya mag-Tagalog. Sige, what would you like to say to her?
Bye, maybe see you next in 2 years because I might be going to Switzerland next year.
Uh-huh.
You're welcome.
Okay. Alright. Okay. Ito naman si sister, si ate, anong gusto mo sabihin?
Sana po makuha niyo yung baby niyo. Ingat po kayo, tsaka sana makapag-umpisa po kayo ulit.
Thank you very much po.
Yeah. Thank you po.
Okay.
Ingat.
Kayanin po lahat.
Opo. Good luck po.
Ito gusto kong English nito eh. You want to say some more?
So everybody who doesn't have money, it will become better someday. If that you succeed in stuff, you don't have to give up yet.
Wow.
You have to still keep believing. Always believe.
Ang galing. Palakpak naman tayo dyan. Napakagaling. Always believe. That's right. Especially to God.
God.
Praise God. To God be the glory.
Thank you. Thank you.
Okay, amen.
Amen.
Ma'am, thank you. Thank you po. Okay, thank you. Thank you, ate.
Thank you po.
Okay.